Mga kaisan, magandang umaga. Yan. Naglalagay po kami ng pataba sa ano, sa mga talong po. Yun. Yung ating pong pruning. Hinakanda na po. Ano po yung ating palay na tinanim nung minsan, nung pitsa 5. Ari po ay isang linggo na. Ay maganda. Naabunuhan ko na po pati ito. Eh ito naman po yung ating mga bibigasin po. Sarili pong bigas na ito. Kaya po tayo nagtatanim ng palay. Panarili po at saka bibigasin. Kukuha po muna tayo ng mga kawayan po. At ilalagay ko po din sa bubong. Doon sa labak. Nandun po si Miko at saka po si Gilmar. Katapos lang natin mga kaisang humambo. Bumabad muna tayo ng medya ora. Ayan, sarap. Nagpamassage muna tayo sa mga agos. Diyan tayo kakuha ng kawayan sa kabila. Ang kukuhan natin mga kaisan ay yung ano, tuyo na. Ayan, sarap. Ayan ang ginhawa. Kaisan tayo po yung mga ngawayan. Dito po mga kaisan sa areang ito, pagkakadaming kabuti. Ay nakikita ko, edible daw po ito. Kinakain nila. Pero hindi pa po sa amin kinakain, hindi pa natitistingan. Ayun oh. Nabubulok na nga yung iba, oh, nagiging brown na. Dito ko lagi nakikita yung mga yun. Pag umaga po ba? Ba't yung saka-saka naman wala? Nasa na? Ayun mga kaisan, ito oh. Yan. Ito. Comment nga kasi mga kaisan kung nakakain sa inyong lugar. Sa amin po ay hindi ay. Kaya hindi po kami sanay. Eh ang dami pong ganari. Ay sa TikTok, sa YouTube nakikita ko yung kinakain. Ayun. Nagkalat lang po dito. Yan. Nakakain daw po yan. Tsaka yung pong tengang daga. Tengang daga na kabuti kung tawagin sa amin. Kinakain din. Ayun. Natutuyo na nga po yung iba. Lalo pag maga, yan ang dami dito.
Kabuting gubat. Ang tawagin po namin. Natutuyot na po yung iba. Ay, ayun oh. Meron pa rin din mga kainsan oh. Yan, ayan, ito, ayun oh. Yan. Tuyo na. Ari po, mga bagong sibol oh. Mga bagong sibol. Ay, swerte pag nakakain. Marami pong <laughs> nagkalat laang po din eh. Lalo po pag umulan at saka kumidlat. Wala mga kainsan. Oh, ayan pa oh. Diyan. Ano po? Ayan pa. Yan. Ito naman mga kainsan, ang pangkaraniwang kabuti na kasanayan namin na kinakain. Ito. Ito, ito, yan. Marami marami pang mushroom dito na tumutubo na edible daw yun. Ayun. Tatabunan natin. Oh. Bali, ito mga kainsan. Ang kinukuha po sa ganito pambubong sa mga nagtatanong. Kainsan, bakit hindi sariwa ang ibubong mo? Yan po inagisak pag nainitan. Dapat po kukuha ninyo yung ganari. Yung po bang nakatayo? Kagaya niya, nakatayo pa. Pero siya ay kusang ano, kusa pong natuyo. Kumagay patay na. Nautas na po yung kawayan sa sobrang tanda. Yan po na may namamatay din ah. May papalit na bagong labong. Ari. Kagaya po na ri. Ari. Nga, ito. Yan ay kukuhanin natin. Bali, dalawang putol na po yan. Yan, dalawang putol. Kuha po ay meron namang gantong kawayan na magulang, pinuputol, tas pinapalaya. Ay, ang kinukuha ko po ay ganito na. Kaya lang yung ganito, pag kinuha mo po, antay ka pa ng mga isang buwan. Ay laya na. Hindi ka na mag-aantay, diretso na. Humuho naman mga kainsan, humuho. Patubig.
Ba, namang iangat. Yo. Nagawa ng paraan mga kainsan. Nagawa ng paraan. May isa na. Ganda po ah. Oh. Maganda po ang loob. Hindi lalo.
Isa. Nakuha na natin ay isa, dalawa, apat, palima na po are. Kailangan lang po natin ay mga 12. Tapos na. Tapos na po ang bubong. Tsaka lang, huwag kang maiinip. Nawala. May tarantulang malaki mga kainsan. Nahana. Nawala. Ah. Pagkabilis namang mawala. Ay, ayun. Ayun. Tarantula. Ito po ay tarantula na naninirahan sa mga kawayan po ba? Marami po dito nito. Yari, mga kainsan, kompleto na. Yan. Nandiyan na po lahat. Doon ang hakot sa kabila. Itataas po natin doon. Ah, kaya namang ahon na rin.
Diskarte na lang po. Ganun din naman. Yan po, malapit sa kubo. Ah, laki na ng tubig mga kainsan, sinulsog namin. Ito, laki na ng tubig. Doon ko bibilhin tiyo yung ano, yung ibang suwi.
Alin mo? Ah, wag na. Kumuha ka na lang. Ano ka ba ito?
Malalaki na ba ang niyog?
Ay, malaki na.
Hmm. Kanino ka na mamaupa ngayon sa katigan?
Hindi ko nagbuka ng puso, hindi ko sa ay, si Pio.
Hmm?
Si Pio.
Ah. Poso Negro. Ah, may ilang feet? Ang lalim noon.
10 pato. Nahalo block.
Aba, hindi mataas din. Mga 8 feet.
Ganun. Hindi, may tubig doon.
Kaunti, nagisak din.
Pag hindi ay dahon ng ulan, ano.
Ah, ayos din na, sumulusog kami kamakalwa.
Ah, may tubig yan.
Hmm.
Kami kahapon.
Okay ako kahapon ah.
Siya nga kami sama-sama.
Ah.
Sabi pag dumating yung hatiin.
Ay, oo. Ayun.
Ari nga ang bala kong paramihin. Ayos ka ito, talbusan.
Ay, oo ah. Yan tayo pampanarim dun ah.
Gawa ng saka, pag ano. Gawa ng ako ba ay ano, isasabay ko sa kangkong.
Ay, oo.
Ganito, hinahanap pa eh, gusto ni kapartner. Yan, oh, ari naman yung aking kangkong.
Kamote tsaka kangkong.
Oh. Mga 5 days siguro, pwede na yan.
Harvestin na ano.
Oo. Ayos din kaya yan.
Abay, oo ah. Basta't pagkakakitaan ay.
<laughs> Lalakad lang mulat anong kumita.
Oo.
Oo.
Ano ito sabi ko sa iyo, iginigisa sa ibang bansa. Ah.
Sandok-sandukan.
Oo.
Ari nga kaya.
Iginigisa yung talbos.
Ayun na, nabulok.
Iginigisa. Tapos eh, itinitinda sa Vietnam sa palengke. Tiyan mo sa mga...
Abo. Ah, magtinda ka naman sa palengke natin, pakikitawanan.
Ah, di oo. Sa kanila kinakain, mahanglayan.
Mama. Oh, tapos ay ang makakabili pa yung tutubigan ni sabi, pero ano nangyari din eh.
<laughs> Oo.
Ano?
Sabi, inyayak ka lamang kalabaw ah.
Oo nga. Yan oh. Yung pa sa kangkong ari yan.
Chinese kangkong ano.
Oo, yan ang dalhin sa palengke ay talagang hindi man agawan ay hindi masisirong sirong siro.
Agawan. Hmm.
Yan, taas din.
Ay, pero yung ganda rin kangkong na normal, hindi na...
In Chinese din yan.
Ah, nagiging ano na lang siya.
Yung unang tinabas, oo. Pero mas maganda yung pungos.
Hmm.
At nang para, yun, pag pinungusan, ito ah, oh. Ito, ay kung hindi kukuhaan, ay gaganito, oh. Yan, ito mo. Di pag pinuputol, ay ganar lang natitira yan, oh. Ari, ari.
Hmm. Ang gawa mo ba'y bunot?
Ba, hindi.
Pungos.
Pero merong nagbubuno din, ay ako, ayoko.
Pungos ano?
Oo, buti nga at ang mga suki ba ay, ano, yung nasanay na sa gayon.
Oo.
Aring ampalayang, hindi pa ako talaga makadali sa ampalayang ari. Paano kaya? Ba't ang gagaling, ano?
Baka nainaman na sa init utoy ngayon. Init.
Ay sa bagay, nahihinog yung aking ampalaya pati.
Hmm.
Matamis na ito kain sa ano, tamo. Matamis na ito. Oh, hoy. Ay, sa hinog na. Yun, oh, yung mga hinog na. Yan, oh. Nahihinog na nga yung iba, oh.
Hmm.
Matamis na baka ito, ano? Ha?
Paghinog.
<laughs> Oh.
Ah, di mapait pa rin yan.
Yan, oh. Uy. Tingnan mo.
Ano siya nga, ano? Sarap niyan.
Kung ang palayang gubat, dahon ang
Yung ampalayang gubat ang medyo matamis.
Oo, nakakain ano pagka nahinog. Yan, ang bilis bilis sumukal ng damo.
Masa.
Ay, tingnan mo.
Yeah. May sama sukal na naman.
Ganun nga. Paulit-ulit tayo. Din, ayos na rin kaya.
Malago na rin ano.
Ari, kaya saan?
Dapat di oh.
Ito yung puti.
Oo.
Gawa ng kako nagtanim, nung nakaraan doon ay parang, oo, yung nandun, naibenta ko.
Maganda.
Hindi ko malaan kung naka 3,000 ako, ano, naka 2,000. Kung ayun ay kapares lang na isang ng palagay na dalawang ano na.
Sa mais.
Dalawang plat, ay di anim na ulit. Anim na 2,000, 12,000 din ang kwenta agad na ano.
Tinamnan mo na rin pala utoy ng ano.
Lahat.
Saging.
Oo, yung mga gilid. Malaki din naman ang pagkakaiba. Pakadama nila ng aking mais. Ay, ito mo.
Nawawala yan.
Ito ko nalipas din.
Oo.
Sabagay.
Ilang linggo na ba rin?
Ay, hindi ko nabilang. Paano ligawan? Dahil pala ako naglalagay ng tag, ano.
Alagang alaga din sa gamas. Nagamas na ba ito? Hindi pa.
Hindi pa ito nagagamasan. Talaga laang, hindi ba nakapamunga yung buto nung nakaraan? Meron ba lugar na ganoon?
Eh.
Isipin mo ay, ito nung tinamnan ko ng labanos, laglag. Tinamnan ko ng kamuti, unay kamuti. Ayos-ayos, tapos ay labanos.
Laglag.
Medyo laglag. Tapos kinamuti, laglag. Nung sibuyas ay pananim lang ang nakuha ko.
Sibuyas.
Oo. Tapos ngayon, ito na, mais. Ah, pagkakarbo naman ang gumanda, no?
Maganda mais mo ito eh. Are, tutubo-tubo ko din eh. Ay, na, tubo na.
Aba, titingnan.
Uta mo ito eh.
Tubo na mais, ay ang bunga.
<laughs>
<laughs> Yan, ari naman yung baba, oh. Ari pa.
Pang ilang linggo na yan?
Yan ay halos kasabay nga, ay. Tingnan mo kung gaano kapayat.
Ah. Ay, ba't kasabay na rin?
Oo nga, tingnan mo.
Ay, ba't ganyan?
Isang araw pagitan. May lupa nga ganun. At ito mo patabanan at patabanan ito. Para mas marami, pare.
Ay, siya nga, ano.
Oh. Hindi pa ba?
Ay, baka rin may mga ipot.
Ha?
Ari, may ipot din.
Ay wala naman, yan ang may pinagsibuyasan talaga.
Ay, kargado ng ipot.
Oo, ba?
Ay, ari.
Ay wala, at ito'y pinagkamutihan ay. Baka ang karga niyang ipot ay mga ilang kaya? Sinampu ko pa yan ng bago tamnan ay. Parang kagano, hindi ko lang basta hindi ko, wala, at ito'y pinagkamutihan ay.
Ay, ito, wala.
Dinalangan ko naman dito ang tanim mo. Para bang ganito ang lupa? Oh.
Meron ngang ganun.
Parang, oh.
Parang umay.
Ba't nga kaya?
Hindi, kumbaga ba'y ganun nga, ay meron mataba, meron payat naman.
Merong inangalos din, ano?
Pero pag ito ay umulan, gagarbo ito.
Ay, oo, papatubigan.
Ulan laang yan.
Oh.
Pawikan o tiwari ko ba yun?
Ano nga kaya?
Oo, wala pa lang doon.
Na, ay, ang laki, eh.
Pawikan yung kukuha mo ba?
Sabi ko kayo.
Siya nga, ayan, laki yan, ito yun.
Ayan, ang pagkabilis naman.
Nasuksok.
Eh.
Yun.
Baka maliig ka.
Hindi. Nariyan ka pala. Laki oh.
Ang laki ano oh. Ay, uubusin na pala. Ilagay mo sa timba.
Oo.
Uubusin na pala ang isda niya ni Kalayas.
Sabi po. Ay, siya nga ano.
Oo, pupunta yan doon.
Dali nito. Laki oh.
Yan. Ahas pag-ungpo.
Ay, ito iniilaw nila kambala ano.
Oo.
Sa gabi pala ito nalabas.
Sa hapon-hapon, sa gabi.
Oo nga.
Yung syudad na nga pala itong atin.
Bakit?
Kita na ang McDonald's eh. Oh.
Ano nga, bakit nga dito?
Yung M, letter M.
Ah, siya nga, sa pagitan ng niyog, ano.
Ito. Oh, yun po, letter M.
<laughs> Tanaw nga, ilang kilometro nga ka ito.
Baka may tatlo.
Ano nga kaya?
Tatlo.
Dalawa, ano?
Dalawa.
Dalawa, tatlo.
Dalawa, tatlo. Ay na, ay. Oh.
Tanaw nga, ano? Ano pala tapat na tapat ng palengke?
Ito.
Yan, ano, palengke yan. Kaya siya nga.